Ayan! Malapit nang matapos ng bahay-bahay natin, Iska! Itatali ko na lang to para hindi siya lumipad! <laughs> Wow, Bebang! Ang laki-laki nito! Kasya tayo nila, Princess! <laughs> Magiging masaya yung piknik natin! Panigurado! Ito pala yung mga dala kong pagkain, mga biskwit, tsaka tong lace para hindi tayo magutom. Ako din! May pagkain ako sa rep! Saglit lang, Iska! Bababa ako, kunin ko lang! Dahan-dahan ka sa pagbaba ng hagdan, Bebang, ha? Para hindi ka mahulog. Okay! Ah! Uy, Bebang! Ano nangyari sa'yo? Iska, tulungan mo ko! Nadulas ako! Kumapit ka lang, Bebang! Hingi ako ng tulong! Tulong! Si Bebang! Mahulog na sa hagdan! Ano kayang nangyari doon? Iska! Mabibitawan ko na yung kapit ko! Bilis! Si Bebang! Mahulog sa hagdan! Boyong! Tulungan mo si Bebang! Tignan mo! Mahulog na siya! Sige! Tutulungan ko siya! Mahulog na ako! Ah! Akong bahala sa'yo, Bebang! Sasaluhin kita! Ah! Boyong! Niligtas mo ko! Ang bait mo naman! Siyempre, kawawa ka naman kung mahulog ka sa lupa, mababalian ka pa. Ang sweet naman ni Boyong, sinalo si Bebang, ayi! <laughs> Bumaba ka na nga, Bebang, ang bigat-bigat mo. Salamat, Boyong, ah, niligtas mo ko. Wala yun, aalis na nga ako. Huwag ka nang umalis. Gusto mo ba maglaro tayo? Magpipiknik kami dun sa may taas, oh. Magbabahay-bahayan kami. Magpipiknik kayo? So ibig sabihin, marami kayong pagkain. Madami kaming pagkain dito, Boyong. Kaya sumali ka na. Sige, gusto ko yan. Saglit lang, kukunin ko lang yung meryenda dun sa rep namin para marami tayong pagkain. <laughs> Mauna na akong umakyat sa taas, ha? Wow! Ang ganda pala dito sa taas! May bahay-bahayan! Sabi ko sa'yo eh, magugustuhan mo dito eh. Ang ganda pala dito sa bahay nila, Bebang. Ang taas-taas! Boyong, Iska, abutin niyo itong meryenda natin. Hindi ko siya maiakyat eh. Akin na, Bebang, iabot mo na. Ah! Ah, ang sarap nito! May ice cream pa! <laughs> Bebang, pwede ko na ba itong kainin ice cream? Takam na takam na kasi ako eh. Aantayin pa natin si Princess. Pagparating na yun, kawawa naman siya kapag hindi siya nakakain ng ice cream. Ang tagal naman ni Princess. Kanina pa natin siya inaantay eh. Lagi na lang siyang late. Mauna na tayong magmerienda. Mamaya na si Princess. Sige na nga, kumain na nga tayo. Gutom na rin ako eh. <laughs> <laughs> Ayos! Kakainin ko na tong ice cream. Mukhang masarap. <laughs> Wow! Ang sarap nga! Boyong, pahingi ako niyan! O, ito iska! Kuha ka lang ng konti, ah! Ang sarap! Ang lamig!
Meanwhile.
Ay! Nandun na si Iska at si Bebang sa taas! May bahay-bahayan na sila! Punta na nga ako dun! Kaso, may bago na silang kalaro! Si Boyong! Ang saya-saya magpiknik dito sa taas! Kahit wala si Princess! <laughs> Hayaan nyo na si Princess! Ako na yung bago niyong kaibigan! Di ba nga, niligtas nga kita, Bebang! <laughs> Sige! Kaibigan ka na namin, Boyong! <laughs> Yahoo! Ako na yung bago nilang kaibigan! Hindi na si Princess! Ako na yung kakain nito lahat! <laughs> Ang dami! Ano ba yan? Ayaw na akong kalaro ni Bebang tsaka ni Iska. Pinagpalit na nila ako kay Boyong Butiki. Wala na akong kaibigan. Hindi nila ako tinira ng ice cream. <laughs> Wala pa rin si Princess. Nasaan na kaya yun? Maubos na tong ice cream na tinira sa kanya. Hindi niya pa ito matitikman. Naku, panigurado. Magtatampo na naman yun. Gustong gusto pa naman nun ng ice cream. Hello guys! Magandang araw! Ako si Princess! Si Iska, tsaka si Bebang, may bago na silang kalaro, si Boyong! Ayaw na ba ako nilang kaibigan? Hindi nila ako tinira ng ice cream? Sino na lang kalaro ko? Mag-comment lang kayo para sa part 2. Bye-bye!